Yun, magandang araw sa inyo lahat mga idol. Na ito na naman po tayo sa ating garden. So ayan. So ngayong araw na ito mga idol ay magtatanim na ako ng pechay. <clears throat> Kasi yung aking pechay mga idol ay malaki na. So pakita ko sa inyo yung aking pechay. Eh, talaga namang ano na. Yung pechay ko mga idol ay yun. Ayan, talagang ililipat na talaga, malalaki na sila. So ayun, tayo ay maglilipat ng pechay dito. Ayan, dito tayo maglilipat mga idol ng pechay sa ating ginawang garden. So ayan mga idol, kukuha na tayo ng pinunla nating pechay. Ganito lang mga idol ang pagkuha ng pinunla nating pechay. So dahan-dahan lang po. Kailangan po ay kasama yung lupa para maiwasan natin yung pagkamatay ng ating pechay. So yun. Ayan. So yung ating pechay mga idol ay talagang ililipat na. Gawa ng sobrang dami ng ugat. Ayan na oh. Talagang ililipat na itong ganitong edad. Ito nga pala mga idol ay 17 weeks po ito yung ating pechay. Kaya kung mapapansin niyo dyan mga idol, sa camera ko ay maliliit pa. Pero pag nilapit mong ganyan, talagang malalaki na talaga sila. So yun mga idol, tayo ay maglilipat ngayon ng pechay. Samahan niyo ako sa paglilipat ng pechay mga idol. <clears throat> So bago natin simulan itong paglilipat ng ating pechay sa ating garden, so magsha-shoutout muna ako. Shoutout kay Probinsyano, shoutout din kay Ka-Farmers, yun. Shoutout kay Kalaro, saka kay Tita Mayet, kay Tita Ani, yan, shoutout. Kay Tita Miller Rose, yun, shoutout. At saka sa mububuo ng Farm Boy, yun, shoutout. Kay da Sir Bin, kay Sir Dan, saka kay Junel, at saka kay Idol, yun, shoutout. Kay Boy Barang, yan, shoutout. O, tsaka doon sa pinsan ko na si AJ. So yun, shoutout. <clears throat> So ayun lang muna mga idol, shoutout ko. So magtatanim na po tayo na ngayon ng pechay. Ipapakita ko po sa inyo ang pagtatanim ng pechay mga idol. So mapapansin niyo dito mga idol, sa lupa ay talaga namang mataba yung lupa. So ang gamit ko nga pala mga idol ay itong tawag nito sa amin ay sinampalok. So yun ang gamit natin ngayon. So dinudukal-dukal ko pa ng ganyan. Ganyan po yung pagtatanim ko ng pechay. So gaganyanin ko muna.
So ayun, mag-uumpisa na po tayo ngayon ng pagtatanim ng pechay. Pag pala po ako nito nagtatanim mga idol ng pechay ay kasama talaga yung lupa, yung unang lupa niya. So yun, para maiwasan natin ang pagkamatay ng alaga nating pechay. So yun, shout out dyan sa mga nagtatanim ng katulad ko. So yun, hindi na nga pala ako mga idol nagamit ng ano, ng ating dulos dahil malambot naman yung lupa, hindi na ako nagamit. So yun, ganda ng lupa dito mga idol. Yun mga idol, tapos na tayo magtanim. At ayan na nga, naitanim na nga natin. So ngayon mga idol, ang susunod natin gagawin ay magdidilig naman tayo. Didiligan natin yung ating tinanim na pechay. So lakas mga idol ng tubig oh. Kailangan ano mga idol, basang-basa yung ano, lupa. Ganda mga idol oh.
Yun mga idol, tapos na nga pala tayo magdilig. Ang susunod naman natin ay magtatanim tayo ng kamote. So ito nga pala yung kamote na ito hiningi ko pa mga idol. Itong kamote na ito mga idol ay ano, binigay pa sa akin. So naisipan ko pa mga idol na itanim para dumami. So ayun mga idol, dito nga pala natin muna itatanim. So ayan, dyan muna natin itanim. So ayun. Lalagyan natin mga idol ng harang. So yun.